Kumakasa tayo ngayon. Ito yung singsing na may proteksyon sa inggit, sa bati man o usog, kulam, barang, mga black magic. Proteksyon rin po ito sa disgrasya at sa masamang taong may magtangka sa ating buhay. Pinabaunan ko ng orasyon na dasal. Ayan po. Mamaya po ipapakita ko sa inyo pagtapos na po ito. Nagbabalik po tayo mga kamusang. Ayan po. Yung singsing na kinasa po natin kanina. Tapos na po ito. Malabo yung camera. Yun. Yan po. May mga kinarga po ito na mga centipede, bato umong putik, mga dignong bakal, dasal na mga orasyon. Yun yung mga baging na nakapulupot na na-powderize, mga baging na sumbalik, kahoy na yumuko at uh, tumayo. Naka-powderize po, kaya ito po ay may karga na po ito. Yun. Ito parang patig. Ayan po mga kamusang. Available po yan mga kamusang at uh, affordable po sa mga nagnanais po na may gabay po sa araw-araw na lakad. Protection po sa mga disgrasya o aksidente. Protection sa mga masasamang tao. Kulam, barang. Ito po. Yun. Ito magamit po na pwedeng gamitin pang mantra sa mga uh, mga ano natin, ginagamit na mga salita ng mga dasal o orasyon kung tawagin. Pakubol po ito. Uh, panubol pala. Sorry. Yung kontra sa inggit, sa bati, sa kulam, usog. Yun. Ito yung mga bato. Yun. Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat mga kamusang sa nagnanais at uh, interesado po, no. Disclaimer lang po dyan sa mga ano natin, sa mga ibang mga naga, nanunood, nanonood sa atin na hindi sa uh, naniniwala sa mga ganitong bagay, no. Maghanap na lang po kayo ng ibang mga videos dyan kung ayaw nyo po na manood po ng mga videos na ina-upload ko, at wag lang po mag-iwan ng hindi maganda para wala po tayong uh, mga conversation na hindi rin maganda po. Maraming maraming salamat po. Mara- maraming salamat sa lahat-lahat. God bless po.